Ano? Ba't naman kailangan natin palabasin yun? Eh, hindi ba kasama nga si Inigo?
Aaminin ko sa'yo, Rasul. Ayoko kasi talaga na umalis si Inigo eh. Ayoko kasi na... Ayoko na mawala siya sa akin.
Kaya dapat magsisinungaling tayo kay Reyna Ira.
Rasul, makikinabang ka rin dito. Kapag nalaman ni Reyna Ira na wala na dito si Inigo, ikaw, magkakaroon ka ng pagkakataon para, para mapalapit yung loob mo sa kanya. Rasul, parehas nating alam na mahal ni Inigo at ni Reyna Ira ang isa't isa. Malay mo, kung sakaling magkalayo si Reyna Ira at si Inigo, baka, baka mapansin din nila tayo. Magkakaroon tayo ng pagkakataon para mahalin din nila. Rasul, tulungan mo ko. Parang awa mo na.